Yan, good afternoon. Today is September 29. Happy Mid-Autumn Festival! Ito ang aming gayak ngayon. Ang aming dinner. Ayan, gulay. Ayan, pampano with black bean. At sili at spring onion. At ito naman, sausawan. Sausawan po ito ng ano, steamed chicken. Ginayat na luya at spring onion. Ayan, dahon ng sibuyas. At ito naman ay paste yan. Sarap. Sausawan din yan ng steamed chicken. Sagyong fan, kung in Chinese, sagyong fan. Ayan, let's go. Mamaya papakita namin ang aming mukbang sa inyo. Ayan, steam na natin ang ating manok for 25 minutes. Atin ng takpan ere. Ayan. Ayan, tingnan na natin ang ating chicken. Charan! Luto na ang ating chicken after 20 minutes. Ayan, mamaya mumukbangin na namin yan ni Ate Mel. Ang susunod naman nating steam ang ating pampano. Ayan, steam na natin yan ng 8 minutes. Ayan, ang aming steamed chicken. Ayan. <laughs> Tingnan na natin ang ating steamed fish. Ayan, luto na ang ating steamed fish. Ayan, let's go. Kakain na po. Ayan na po, kain na kami. Ang aming foodie sa lamesa. Ayan. Let's eat na po. Happy Mid-Autumn Festival. Ayan, tapos na po kaming kumain. Pasensya na at hindi kami nag-video habang kumakain at nakakahiya. Ayan na, ang mga tinik. Wala na yung gulay. Wala na rin yung isda. Nasa tiyan na namin. Oh. At yung manok, may natira pa para bukas. Oh, di ba guys? Tipid-tipid. Oh. Ayan, mamaya yung ano pa, yung dessert pa namin. Ipapakita namin sa inyo kung ano yung dessert. Ayan, nandito kami sa Baba Shatin Bar. Ang daming tao.
Ayan, <laughs> Ate Mel. Ayan. Pang
Binibenta nila.
Maraming nagbibenta.
Dami rin kaya dyan sa Pag New Year.
Oo. Akala nga nila nagsi Ate Rita, Pasko ba dyan? Hindi.
Pasko na nila.
Christmas tree ang ano pag Pasko dito. Wow, ang daming tao.
Parang pre-Christmas to.
Oh.
Pre-Christmas.
Pre-Christmas. <laughs>
May nakita kanina, naka-wheelchair.
Ah.
Nakapikit naman yung mata ni Lolo.
Ah, bakit?
Ginigising ng anak. Sabi niya, "Papa, pag-inso kaya kita, imulat mo yung mata mo."
Oh. Oh, ayan, ang daming tao. Pakita lang namin sa inyo yung kaganapan dito sa Sha Tin. Ayan. Oh. Ayan. Ang dami. Lolo, lola.
Mas maraming tao yan doon sa Victoria Park.
May ngipin o wala. <laughs> Mas marami doon sa Victoria Park. Ayan. Wow. Kasi almost 2 years silang wala.
Wala.
2 years walang Mid-Autumn Festival dito sa Hong Kong. Kaya ngayon, oh, bonggang.
During pandemic.
Yan, na-miss nila ng 2 years. Ay, 3 years.
3 years.
3 years pala. Ayan, na-miss nila ng 3 years. 4 years! Kasi may rally nung 2019. May ganito ba kayo?
Ay, oo.
Oh, wala. 4 years.
Kasi after rally, ano na.
Pandemic. Wow, ayan po ang kaganapan dito sa Sha Tin. Ang daming tao. Wow, kabilugan ng buwan.
Kanina, nandun ako sa tunnel. May
Ayan, tuwang-tuwa sila sa buwan.
Hawakan mo na, be.
Wow.
Picture ang taka.
Papunta pa lang sa park. Sha Tin Park.
Jai, Jai.
Kungjay. Ayan.
Pauwi na kami ni Ate Mel at kakain na tayo ng dessert. <laughs> Cute. Ito ang aming dessert. Bilog-bilog. Ayan ang buwan. Sesame flavor po yan. Ayan. Ayan na, pakuluin natin yan para ating dessert sa Mid-Autumn Festival. At yan ang kanyang soup. May luya at saka may rock sugar. Ayan. Mamaya, pakpakita ko sa inyo kung paano namin lalagay sa tasa. Parang ano rin siya, bilo-bilo. May ano lang palaman na sesame. Black sesame. Ang aming mooncake. Mooncake!
Emotional siya.
At ang aming buwan. Ito. Ayan.
Sarap na ko.
Tongyin.
Tongyin, ano.
Tongyin. Palitaw.
Sa akala ko ba tag-apat na lang ginawang anim?
Oh, ayan.
Ay, nakunak naman.
Ayan. Let's eat na po. Happy Mid-Autumn Festival. God bless.
Sige na, kakain kami.
Bye-bye.
Tulungan.